Ayan mga kamuka oh. Kita-kita nyo naman, peace. Alright, yan. Puro green. Ayun pa. Yan. Yan. Tsaka ito pa. Ayun, binaba na. Ayun, meron sa tuktok. Ayan oh. Okay, yan. Magpapangat na ako. ten. Tara, ten. Lumapit dyan ten. Doon tayo. Ayun oh. Yung apat na yan oh. Pipitasin natin. ten. Ganun mo, ten ha. Pwede mong isuba. Okay, tutok mo rito. Ito gagamitin natin. ten. Tutok mo rito. Puka dyan, ten. Puka lang, ten. Yan. Yan, gagamitin natin itong dalawang alas. Speed. Alright.
Alright.
Okay, tara. Pangat na ako, tin. Ang hangin. Take two. Yeah. Ang hangin. Ang hangin na.
Hagis ko dapat pala na to.
Hindi na kailangan na action, tin.
To. Oh, malaki.
Ayan na. Tin, ayan na, Tin. Tayo, Tin. Ikaw rin, Tin.
Nilalayo po nila.
Ayan, Tin. Ayan, Tin.
Nakakangawit pala.
Pwede mo zoom yan, Tin.
Na-zoom ko na to. Ayan po mga kalaban. Dami. Yan ang mahiwagang alas. Hmm. Ayun lang kalaban niya. Malapit niya na maging kad- ano, kadikit.
Ito tayo. Sumabit. Sumabit sa kahoy. Sa bato, sa bakal. Ay, ekos din, oh. Ay, putol din, oh.
Putol!
Hagip mo. Sumabit sa bakal. Ay, dinaanan na, putol, ah. May dinaanan, putol din.